Good afternoon po, Doctor Glenn Soriano. Happy Sunday po. Kamusta po kayo?
Yes. Good afternoon, Bombo J B. Ah, naririnig niyo ba ako? Clear ba ito?
Yes. Yes po, Doc. Ah, loud and clear po kayo. Kami po ba?
Yes, okay din. Oh, maganda na yung usapan natin ngayon. Maganda yung topic eh.
Mm-hmm.
Very interesting at very relevant. Tama yung mga sinasabi mo kanina, yung tungkol do sa yung ah, yung, yung kakulangan ng red red blood cells na connected with yung itong pag-uusapan natin ngayon.
Mm-hmm.
So sige, umpisahan na natin ang kwan, ang pagtuturo natin.
Mm-hmm. Yes po, Doc. No, dahil ito nga, ah, nabanggit din natin kanina dito sa ating programa na nababahala na rin kasi ang ah, Department of Health dahil tumataas na yung bilang ng mga kaso ng chronic kidney disease sa ating bansa. Sa katunayan, no, Doc Led, meron na rin silang nakitaan ng mga bata sa dialysis center na merong chronic kidney disease. Pero first of all, no, Doc Len, ano nga po ba ito nga chronic kidney disease?
Well, uh, ang chronic kidney disease, uh, otherwise also known, kilala din natin as yung chronic kidney failure.
Mm-mm. Mm-mm. Yes.
Para bang uh, yung from initial to end stage eh. Minsan, uh, yung mga ibang scientists eh, nakikita yung renal microvascular damage o gano'n. O kung, kung walang specific uh, title yung disease o sakit, sa i-describe na lang ng mga doktor as yung parang gradual loss of yung kidney function. Yung, yung, eh, siyempre, ang kilala natin ang layman eh, ng kidney is yung bato, bato ng tao eh, di ba?
Mm-mm. Yes po, Doc.
So pag pag dumapo na itong ganitong uh, disease, uh, may mga uh, symptoms na lumalabas dito because of yung nangyayari kung merong uh, kidney damage eh.
Mm-mm. Mm-mm. Yes po, Doc. Ah, Doc, ayun rin po, no, matanong din po natin kung ano po ba yung usually na nagiging sanhi kung bakit nadadamage po yung ah, kidney ng isang tao and ito po yung nagko-cause ng mga ganitong klaseng sakit po.
Well, um, uh, first of all, kailangan natin intindihin eh, yung mismong uh, description ng disease is chronic kidney disease, ano?
Mm-mm. Mm-mm. Yes po, Doc.
Yung chronic ang versus yung acute. Kasi dalawang term yan sa medicine na acute and chronic.
Mm-mm.
Yung acute, yung disease na yan o sakit na yan, parang biglang nangyari. Parang kahapon nag-develop o nag-umpisa lang yan ng three days ago, yan ang acute.
Mm-mm.
Itong chronic, ibig sabihin niya, para bang matagal ito sa, sa katawan ng tao. Sa umpisa, hindi pa nararamdaman, wala pa masyadong signs and symptoms eh.
Mm-mm.
Pero chronic because it started a very long time ago.
Yes po.
Kung sabihin natin, it could have started more than one year ago. Pero sa pag-aaral ko, sa observations ko, at saka sa medical community, actually, a, a, asymptomatic, yung nararamdaman na yung mga uh, symptoms, asymptomatic chronic kidney disease actually started, sabihin natin, mga five years ago, ganon.
Mm-mm. Mm-mm. Yes po.
So, uh, To connect this with yung nasabi mo kanina, nakita ng Department of Health na dumadami yung uh, mga bata na mayroong chronic kidney disease, okay?
Yes po. Mm.
Well, connected yan with the yung situation nito mga bata ngayon na early in life, ano, five years old pa lang o ten years old pa lang, introduce sila sa mga eto mga foods and mga lifestyle, et cetera na that can damage the kidney for at least five years.
Mm. Mm.
So, yung young age nila, they started with yung mga causes of kidney disease, and pagdating ng mga young adult ages, mga twenty, meron na silang symptoms eh. Kaya dumarating na mga statistics sa Department of Health, yung mga twenty, thirty, and forty, meron na yung symptoms of chronic kidney disease.
Mm. Mm, yes po, Doc. Parang ito po palang chronic kidney disease is parang silent killer din po pala ito dahil ah, sa loob ng ganung mga taon po hindi po nakikita yung mga sintomas ng sakit na ito, pero kapag na-build na po yung mga sintomas, doon na po nararamdaman ng ah, isang tao, itong individual, na meron pala siyang chronic kidney disease. Pero ano po ba, Doc, no, kap- yung mga usual po na sintomas na nararanasan ng isang tao kapag ito na nararamdaman na nila yung sakit na ito?
Okay.
Mm.
Ang mga yung very common symptoms ng uh, chronic kidney disease ay related doon sa mga yung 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 nagre-resulta sa damage ng kidney. Okay?
Mm.
So yung mga pangunahing symptoms, actually, yung mga pang, pangunahing symptoms ng chronic kidney disease are yung tinatawag natin non-specific sa chronic kidney disease.
Yes po.
Non-specific meaning, ang ibig sabihin non-specific, hindi lang itong sa chronic kidney disease nakikita itong symptoms nito. Okay?
Mm.
Common ito sa ibang klaseng disease kaya mahirap i-diagnose. Okay?
Yes po.
So, so umpisahan natin sa mga yung sa gastrointestinal symptoms, yung sa tiyan natin. Um, yung pwede kayo magkaroon ng nausea, yung parang nausea, vomiting, yung parang naduduwal ba, ganon.
Mm.
Tapos loss of appetite.
Yes.
Yun yung mga uh, yung mga connected with yung mga yung mga di- diferensya sa chronic kidney disease. Pagdating sa metabolic, yung mga laging napapagod, nangihina, at saka minsan nagka-cramps, okay?
Mm. Yes po.
Tapos meron ding ibang mga pasyenteng ay mga with uh, chronic kidney disease early, parang hirap din silang matulog. Tapos sa mga schools naman, yung mga actually yung mga uh, high school and young college kids, parang meron silang uh, yung parang bang uh, decreased capacity to to think.
Mm.
Yung mental sharpness sila, hindi sila masyadong aware, ganon.
Mm.
Tapos sa mga kon naman, Sa, sa katawan ng tao, because may uh, water uh, function ng kidney, nakikita rin ng tao sa chronic kidney disease na yung parang namamanas.
Mm.
O kaya minsan namamanas o madalas ang pag-ihi.
Mm.
Okay? Yung iba naman ng pasyente ng chronic kidney disease, parang opposite naman, nagkakaroon naman ng dry skin o laging may kati.
Mm. Mm.
Tapos yung internal symptoms naman ng chronic kidney, because of yung, yung, yung punong-puno ng tubig, nagkakaproblema ng shortness of breath hanggang sa mas delikado yung mga chest pain dulot ng mga involved din ang heart.
Hmm. Mm, yes po, Doc. Eh, nabanggit niyo rin po, Doc, no, dahil itong kidney, yung siya rin yung ah, responsable sa pag-ihi ng ah, tao. Kapag meron pong C K D o, o itong chronic kidney disease ang isang tao, gaano po naapektuhan yung ah, ah, lagay po ng pag-ihi ng isang tao po?
Okay. Ang, ang nangyayari kasi sa chronic kidney disease is yung uh, merong function ng kidney to control the water content ng body.
Mm. Mm.
Okay?
Yes po.
So merong, para ba ang kidney natin ay yung merong sensor, sensor.
Mm.
Kung overloaded ang kidney, kung overloaded ang ang katawan natin, parang yung yung nakikita namamanas, ganon.
Mm, yes po.
Parang merong sensor ang katawan at saka ang kidney na mag uh, mag-eliminate pa ng mas maraming tubig. So ang nangyayari yan, dumadami ang filtration process ng kidney, kaya dumadami rin ang uh, laman ng urinary bladder at yung sensation ng ihi, dumadalas din yon.
Mm.
Okay?
Mm, yes po.
Meron din isang uh, connected na situation, yung, yung electrolyte ba- imbalance ng chronic kidney disease.
Hmm.
Kasi merong balancing ng sodium eh. Yung sodium parang salt ng ating, ating katawan. When there is an overload of salt, meron ding para bang uh, yung parang hoarding ng water ng body. Kung may hoarding ng water ng body, meron naman hirap din umihi. So both extremes meron sa chronic kidney disease.
Mm.
Yung hindi umiihi at saka sobra-sobra ng pag-iihi.
Mm. And yun din po, Doc, no, para maliwanag o mabigyang linaw din po ang ating mga kabombo. Since ang ah, C K D din po ay may kinalaman sa pag-ihi and same with U T I po. Ano po yung masabi po nilang pagkakaiba po since ay nga po may kinalaman din po sila sa pag-ihi ng tao po?
U T I.
Yes po.
Nabanggit mo U T I. U T I is urinary tract infection.
Mm.
Okay?
Mm.
Yung kidney, well, the, the urinary system is composed of parang two areas, the upper urinary tract system and the lower, okay? The kidney is actually part of the upper urinary tract system, okay?
Yes po. Hmm. Yes po.
And then the lower part is yung urinary bladder at saka yung kung saan lumalabas yung ihi, okay? Yung organ ng lalaki at saka organ ng babae, yan yung lower urinary tract system.
Mm.
Pag nagkakaroon ng infection, most frequently yung lower part, lower urinary tract infection, kung lumalala yun, yung infection umaakyat doon sa upper urinary tract.
Hmm.
Yung upper urinary tract, kung saan man yung kidney, nadadamay siya sa infection.
Yes. Mm.
So kung madalas madamay ang kidneys, nanggaling sa lower urinary tract, yung U T I, yun ay isang cause ng chronic kidney disease na hindi nagagamot.
Ah, okay po, Doc. And ito rin po, Doc, no, ah, nabanggit din po natin kanina sa ah, naitala ng ah, Department of Health na ipinag-utos rin ni Pangulong Ferdinand Marcos itong pag-develop, itong development ng prevention program ng C K D pa, upang mai-address itong mga root causes ng nasabing sakit. And isa din po sa mga nabanggit nila, itong diabetes and hypertension po. Paano po naapektuhan ng diabetes and hypertension po yung pagkakaroon po ng ah, ah, chronic kidney disease po ng isang tao?
Okay, well, actually, J B, very good question yan, okay? Because uh, lagi ko sinasabi sa aking mga, yung mga, mga online program, sinasabi ko, ang cause talaga ng uh, yung, yung two major causes ng chronic kidney disease is because of vascular damage. Eh.
Mm-mm.
Vascular damage. Yung kidney is composed of very small, parang micro vessels ang tawag, maliliit na arteries. Yung arteries ng kidney, actually ang pangalan nun is the glomerulus, okay?
Yes po.
Ang high blood sugar, kung, kung laging mataas sa loob ng ugat ng tao, causes corrosion of the internal, yung lining ng mga artery. Yung high sugar, ano, kung laging mataas ang sugar, you can damage the internal part of the artery.
Mm-mm.
Okay? So when there is damage sa internal part of the arteries, hindi na magfa-function, hindi talaga dadaloy ang dugo, hindi magfa-function ang kidney because wala naman tamang blood flow through the arteries of the kidney.
Yes. Mm-mm.
Okay?
Yes.
Yung blood sugar. Yung isa naman is hypertension. Kahit na walang high blood sugar ang isang pasyente, pero kung laging mataas ang blood pressure niya, alam mo yung artery ng isang tao, nag-i-stretch yan eh.
Mm-mm.
Pag mataas ang pressure, mag-i-stretch yan parang isang lobo. Pag nag-stretch yung artery, tapos nag-deflate naman, nag-relax uli, kung frequently nag-i-stretch yun, nagkakaroon din siya ng damage eh.
Yes po.
Kung magkakaroon ng frequent damage ang mga blood vessels sa loob ng kidney, yan results to damage din ng kidney.
Mm.
So yung two yung situations na yon, hypertension and high blood sugar both lead to kidney damage, and if unmanaged, untreated early, can lead to chronic kidney disease.
Ah, yes po, Doc. Parang ah, ah, nagiging chain reaction din po pala ito, no, Doc, yung mga, mga sakit na nabanggit natin.
Yes.
And kapag lumala is, nagli-lead siya into chronic kidney disease. So, sa mga, mga ganitong pagkakataon po, no, Doc Glenn, ano po yung mga dapat po gawin ng mga tao para maiwasan po nila na lumala pa yung kanilang sakit at mag umauwi sila sa C K D po?
Correct. Well, y- y- yung yung question mo is yung uh, it pertains to risk factors, complications, and yung mga paano natin i-prevent, ano?
Mm. Mm. Yes po.
So, yung first of all, we we have to understand kung ano yung mga risk factors na that will lead to yung chronic kidney disease. Di nabanggit natin yung dalawa kanina, diabetes, okay?
Mm. Yes po.
If you know you're from a family na galing kayo, may mga parents mo, grandparents mo, but tapos may siblings ka pa na meron mga diabetes, risk factor yan eh. So you should be aware kung risk factor ka, baka meron kang diabetes, you should actually monitor your blood sugar para ma-prevent mo yung end na problem niya, which is actually chronic kidney disease, okay?
Mm.
Same goes with yung ano din, yung yung hypertension. Kung kung nasa pamilya ka na laging may mga, mga high blood, kailangan ingat din kasi you're part of the risk factor din, okay?
Mm. Yes po.
Other things na yung mga vices ng tao, katulad ng smoking, kat- yung mga bad na lifestyles, yung mahilig sa matamis, yung mahilig sa maalat, yung mahilig sa taba, yun yung mga dapat iniwasan natin kasi kasama yun sa risk factors eh.
Mm. Mm. Mhm. Yes po.
Okay? Tapos kung meron kang a family history of kidney disease, yung mga nasa kapatid, parents, may kidney disease, tapos kung meron kang symptoms, well, kailangan din mapa-check up, okay?
Mm.
So, yun ang tips ko sa mga nakikinig na mga candidates for chronic kidney disease, kailangan maging aware ng mga symptoms that are subtle, para bang ano lang, hindi masyadong klaro, pero kung meron, pa-check up ka agad para the cue is the cue to er, yung prevention and cure of chronic kid- kidney disease is early detection.
Mm. Mm. Mm, yes po, Doc, no? Kumbaga, ah, simula sapul, dapat yung lifestyle pa lang alam nating baguhin dahil ah, kapag hindi naging maganda talaga yung takbo nating lifestyle, ito rin yung nagdudulot rin talaga ng mga sakit. Tulad na rin sa mga nakaraan natin na pag-usapan dahil ah, lifestyle din talaga yung tinutukoy na pinagmumulan din ng mga karamihan ng mga sakit, no, Doc?
Correct.
Mm. And yun din po, Doc, no? Ah, kung ang isang tao ay nagkaroon na rin siya ng itong chronic kidney disease, ano po yung mga process na kanilang pong pagdadaanan para magamot po itong sakit na ito?
Okay. Well, actually, chronic uh, chronic kidney disease, kung pasyente merong chronic kidney disease, m- merong tinatawag na staging.
Mm.
Actually, there are five stages ranging from the the very mild initial stage to stage five is the very, para ma-end stage, tawag na end stage.
Mm. Hmm.
Talagang grabe na. Yung severe na, yan yung mga yung candidates for dialysis and candidates for kidney transplant, okay? So yung treatment will depend on kung anong stage ka. Ganun yan. Doon sa initial stages, yung bang konti lang ang damage eh.
Yes po.
Pwede natin gamitin ang preventive measures.
Mm.
Katulad na sinabi ko kanina, watch your diet, improve your lifestyle, and reduce your stress. Yan yung mga preventive eh.
Mm.
Kasi candidate ka na, may konting symptoms na baka may kidney problem ka. Yun, apply mo na yun. Uh, ayusin lang yung diet, bawasan ng sugar, bawasan ng salt, at saka damihan mo yung exercise mo. Okay? So yung mga medyo mas malala ng konti na hindi na natin ko nakukuha sa preventive, meron naman yung tina- kasi yung mga namamanas na, binibigyan ng mga diuretic para mabawasan ng tubig at hindi mahirapan din ang katawan sa sobrang dami ng tubig.
Mm.
Okay?
Yes po.
So sa, nabanggit ko rin kanina, yung dalawa, kung talagang severe na, kailangan na mag-dialysis. Kung hindi rin kaya ng dialysis, maghintay tayo ng donor para kidney transplant.
Mm. Mm, yes po, Doc. Ah, pero ito pong ah, chronic kidney disease po, no, Doc, no, treatable naman po siya. Ah, pero gaano po kataas yung chance rate po na yung isang tao is gumaling po siya sa ganitong klaseng uri ng sakit po?
Well, uh, th- that again, depende yan sa stage, okay?
Mm. Mm. Mm.
In the early stages, stages one, two, three, uh, it's still uh, treatable. Ibig sabihin natin, kasi yung kidney natin, nare-repair naman yan.
Mm.
Okay? Siyempre, yung kidney cells, na nare-replace siya, na, na nare-repair, na nawawala yung, yung sanhi, yung mga inflammation, at saka bumabalik ang function ng kidney.
Yes po. Mm. Yes.
Pagdating sa mga later stages, stages late three, four, and five, sobra na talaga ang damage eh. Okay?
Mm, yes po.
So, mahihirapan ng ang body natin kahit na maganda yung nutrition mo, kahit na maganda yung gamot mo, ah, may, mahirapan ibalik sa normal ang kidney. Ganon yan eh.
Mm.
So, yung sina- ang tanong mo kanina, your survival rate actually depends on kung anong stage natin na-diagnose.
Mm.
Kaya nasabi ko kanina, early diagnosis determines the yung percentage of survival.
Mm. Yes po, Doc. And ito rin po, Doc, no, syempre, ah, may mga kabombo rin tayo na hindi rin nila afford yung pagda-dialysis o dialysis para magamot itong C K D nila. Meron po bang mga natural medicines na pwede pong gamitin ng ating mga kabombo para unti-unti nilang malabanan itong chronic kidney disease po?
Well, uh, frankly speaking, ako, you know, the, uh, ako, alternative medicine doctor na rin ako, tradi- traditional din ang knowledge ko.
Mm.
So, in the history of chronic renal diseases, uh, kung sa far advanced stages, wala naman talagang clear cases na nag-recover from yung far advanced na chronic kidney disease, okay?
Mm. Mm, yes po.
Yung kung pag-uusapan natin ng alternative, yung mga herbal remedies, et cetera, sa akin, hindi ako naniniwala that there exists a, uh, herbal remedy or alternative treatment na that will uh, result in recovery in a short period of time.
Mm.
Okay?
Mm, yes po.
Ang pwede lang may pag-asa dyan, yung mga prescription medi- medications, yung mga diuretics, yung mga steroids, pero double-bladed lahat yon. No, walang guarantee, even using the current uh, medicines today, that and that a patient can recover from chronic kidney. Even though na sinasabi nila marami mga herbal preparations na na nagpapa-cure ng chronic kidney disease, it's a long process eh. It's not just months.
Mm.
It may be more than a year. It actually may be five years eh. Kasi it will take that long for a herbal preparation to allow a kidney to recover. Pero kailangan persistent, consistent, and alam mo naman yan eh.
Mm.
Kasi eh, minsan ang, pa- ang, ang patients ng ah, isang person afflicted with chronic kidney disease, ah, ve- very low ang morale eh.
Yes po.
Kaya tumitigil kaagad sa mga ganong treatments eh.
Mm. Yes po. And, and ito rin po, Doc, no, maidagdag na rin natin sa ating usapan dahil, ah, ah, dahil usaping kidney naman to, no, Doc. Ano, pwede po bang ma-explain niyo po sa ating mga kabombo kung bakit ah, mahalaga po itong kidney po natin and ano po yung nangyari sa ating katawan kapag nagkakaroon po ng failure itong function po ng ating kidney?
Okay. Well, ang masasabi ko lang dyan ah, sa, sa mga nakikinig, alam niya naman talaga yung misuse of anything, kahit ano man ang bagay dito sa buhay natin, ang katawan natin, misuse will lead to damage, okay?
Mm.
Yung mata natin, kung misuse yan eh, lagi, eh yung mga welder, misuse yan eh, kasi nagwe-welding sila, hindi gumagamit ng goggles. So, blindness ang dating nila.
Mm.
Yung kidney natin is one vital organ na importante sa yung waste management ng katawan natin. Okay? So, anong ginagawa ng tao? Bakit nadadamage ang kidney? So, misuse ang tawag ko dyan, di ba?
Mm, yes po.
So, misuse is the consumption of yung mga foods na nakakasira ng kidney. Too much sugar, too much salt, and too much fats.
Mm.
So, kailangan i-avoid yung, yung, yung mga dietary no-nos at saka use the kidney properly. Meron naman din yung, yung misuse of medicines kasi maraming gamot na yung dumadaan sa kidney.
Yes. Mm.
Pero yung mga pain relievers, gano'n, laging may pain.
Mm.
Pero kung hindi ka magpakonsulta, hindi natin alam ang cause ng pain, inom ka ng inom ng mga pain reliever na grabe sa kidney, masisira din ang kidney mo.
Mm. Mm.
So yan yung, uh, yung summary ko dyan sa mga yan. Try to treat your kidney well and your kidney will take care of you.
Mm, yes po, Doc. And ayun po, Doc, no, huling katanungan na lang po kung may mga nais pa po kayong idagdag na hindi po natin natalakay sa ating usapin, go ahead lang po.
Well, eto lang ang, ang, ang tama ang mga government at saka yung mga recent developments na dapat tayo naman ang trabaho natin dito sa mga ganitong programa.
Mm. Mm.
Um, we have to increase awareness ng itong chronic kidney disease.
Mm.
Kailangan lagi natin i-topic ito, lagi natin sabihin, increase awareness. And we have to promote, katulad na ginagawa natin, promote proactivity. I-promote natin ang yung uh, yung yung good lifestyles, yung proper eating, and more exercise, and reduce stress.
Mm.
Yan yung mga keys to prevent chronic kidney disease.
Yes po, Doc. Ayun po, maraming salamat po muli sa inyong oras po dahil nabigyan po natin ng kalinawan itong ating mga kabombo hinggil po sa ating pinag-usapang chronic kidney disease po. And maraming salamat po ulit po, Doc Glenn. Good afternoon po and happy Saturday.
Happy to serve. See you next week again.
See you next week po.
Okay. Bye.